Good morning, good morning, good morning, guys. That's a mosque in Masjid Jamek. Yan o. Yan ang mosque sa Masjid Jamek, K L, Malaysia. Ano, madilim-dilim pa guys. Dito tayo sa Eskinita. Good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog, MamaLits Vlog. Nandito na naman ulit ako. Yan ang naglalakad sa kadiliman. Papuntang bus stop. Kailangan maaga tayo kasi ang pupuntahan natin medyo malayo. Yan o. Buti na lang at may mga ilaw para makita ang daan. Yan. Yan o guys. Hello, hello everyone. Magandang umaga sa ating lahat. Kumusta, kumusta ang buhay? Yan ako dito naglalakad sa iskiti, iskini, iskinita ng mga building. Hi guys. Yan na. Pakita ko ang nilalakaran ko nila ng umagang ito. Tingnan nyo ang view dito. Ganda ng view dito kahit madilim-dilim. Yan oh. Dito tayo sa, ayan, dito tayo sa ano. Yan ang Masjid Jamek ng sentro. Sentro ng K L. Yan oh, Masjid Jamek. Malaki yan guys. Yan ah. Ito naman ang tinatawag nilang Sapa Water of Life. Yan oh. Mahaba yan na drainage. Yan oh. Kung umulan yan, mapupuno yan. Yan. Ayan. Dito ang view ng sentro ng Malaysia. Ayan oh. Ayan guys, Kuala Lumpur. Ayan. Papunta na tayo sa ano. Lakad na ulit tayo. Ayan. Dito tayo sa ano. Ay, saan ang pababaan? <laughs> Ayun. Ayan. Ito oh. Iniilawan nila yung halaman oh. Ang ganda-ganda ng view oh. Yan.
Enchanted Kingdom. <laughs> Oo, para tayong nandito tayo sa Enchanted Kingdom. <laughs> Oh, yan. Ah, oh, may ilaw-ilaw ang mga halaman. Ayan. Oh. Ayan, maganda dito pag ano, mag-relax. Yan, oh. Ginawa nila itong park. Yan, bago lang ito, yan. Ayan. Maraming halaman dito, guys. Ayan. Ay, andun pa yung, ay, hindi. Kala ko yung bus ko yan. Hindi pala. Nandito tayo lang sa ano. Yan. Ayan, mga building-building dito. Matataas na mga building. Yan. Pwedeng pag-upuan dito. Yan, oh. Naghihintay sila ng oras nila, oh. Yan, mga security guard. Ayan, oh. Ang galing. Ganda-ganda ng mga park dito. Maraming halaman. Ayan. Uy. Ano. Okay guys, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Maraming salamat. Sana'y panoorin niyo ang aking mga upload. Thank you. Kung hindi man kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, MamaLits Vlog. Bye! God bless us all.